Shooting ng KathDen movie sa Canada napilitang lumipat dahil sa fans, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Tungkol sa malaking problema ng production people sa shooting ng Hello, Love, Again, sa Canada. Napakarami kasing nagpupuntang supporters ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards sa location kaya nadidelay ang kanilang shooting. Nabanggit sa ulat ni Nanay Cristy Fermin sa programa nila ni Romel Chika na, Cristy Ferminute, kahapon, napakinggan sa ninety-two point three Radyo limang True F M, na pinagsabihan ang mga kababayang Pinoy na huwag magingay dahil baka magalit ang mga residente ng Bridlewood, Calgary at pwedeng ireklamo ang mga nagsushoot at posibleng mapaalis pa sila. Ang update na chika sa amin, nagdagsaan na naman ang mga Pinoy mula sa ibang lugar na sinabihan ng mga kapitbahay namin, tumawag na ng polis kasi naiistorbo na ang shooting, eh. May tinapos lang daw na eksena si Direk Cathy Garcia Sampana at sabay pack up na ang buong prod. Ang siste pala ay lumipat na sila ng location at hindi na alam ng mga kababayang Pinoy, dahil nagbilin sa lahat na walang magpo-post sa social media kung nasaan na sila para naman magdirdiretso ang shooting. Nabanggit pa na noong Biyernes, July twenty-six nagsimulang gumiling ang kamera ni Direk Cathy kahit wala si Alden na nahuli ng dating sa Canada dahil may mga commitments pang dapat niyang tapusin dito sa Pilipinas. Aabutin pala ng isang buwan ang KathDen sa Calgary kaya matagal-tagal din ang bonding moments at pagkikita ng dalawa. Chika naman ng isa pang kaibigan namin ay pawang bahay ng mga Pinoy ang pinagsushootingan ni na Kathryn at Alden kaya ang iba ay may cameo role o nadaanan ng camera bilang owner ng bahay kung saan doon nanunuluyan ang aktres sa kwento. Samantala, natanong namin sa aming kausap kung nagrent ba ng isa o dalawang buong bahay para sa mga staff and crew at para rin sa mga artistang kasama sa movie. Nako hindi, nakahotel sila, casual na banggit ng aming kaibigan. Dagdag pa niya, medyo mahal nga kasi summer ngayon dito. Nakakaaliw dahil walang tigil ang mga nagpo-post ng KathDen shootings dahil kanya-kanyang update sa kanilang social media para naman sa mga kaibigan nilang wala sa nasabing lugar. Eh, paano na, nagbago na ng location na medyo malayo na raw, ang tanong hindi ba ito maaamoy ng mga kababayan nating Marites doon? Abangan natin ang latest. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.